So, hi guys! So, I just wanted to share kung ano ba ang mas masakit, ang normal delivery or cesarean section delivery or most commonly known as C S. So, uh, base sa aking naranasan, so, naranasan ko both normal at uh, not normal kasi uh, nag, na emergency cesarean section ako. Bale, nagle-labor ako kasi ini-induce ako eh. Um, nagpapa-prenatal check lang sana ako pero nung in I E ako, uh, three centimeters na. Kaya ang nangyari, hindi na ako pinauwi ng ano, nurse ba yun or mid- midwife. So, mga alas otso ata, mga alas otso ata yun hanggang sa uh, gumabi. Or hindi na ako pinauwi. Hindi na lang din ako umuwi kasi malayo sa bayan eh. Ininduce ako. Tapos, uh, mga alas singko ata or alas sais, saka pa umepek sa akin yung gamot. Dun, dun pa nagsimulang sumakit yung tiyan ko, parang natatae. O basta masakit talaga. Pero hindi pa masyado, naka, nakakapag-cellphone pa ako. Uh, pangiti-ngiti pa ako. Pero mga bandang alas alas sais or alas siyete ng gabi, ganyan. Mag, mag four, five, or six. Mabilis eh. Mabilis yung pag-dilate. four, five, uh, I mean, six or seven. Talagang masakit na. Di ko na alam kung ano ang gagawin ko. Kasi nilalagyan ako ng primrose sa ano eh, para mas mabilis pang bumuka yung cervix ko. Ayun na nga, ma- nung nag-dilate na, nag, nag uh, five or six, seven, talagang masakit na masakit na, pre. Hindi ko na talaga alam kung ano ang gagawin ko. Tapos, uh, nung, nung nag, di, uh, nine or ten centimeters na, talaga si, ma, naiiyak talaga ako, pre. <laughs> Grabe. Parang, pero, ang mali sa akin, hindi ako, hindi talaga ako marunong mag-push. Tapos, nung pumutok na yung panubigan ko, kasi parang pinutok yata eh. Nung pumutok na, ala, sabi sa akin ng midwife, yung midwife ba yun or nurse, di ko alam, na, na dumumi na daw yung baby. Kaya ayun, natakot ako. Nung nag ten centimeters na, dinala agad ako sa sa delivery room. Sa ko lang mag-usanan kasi bawal yung ano eh, partner. Kahit anong gawin ko, te, di talaga lumalabas eh. <laughs> Grabe. Mahuhulog na yung mga paa ko sa ano, yung lagayan ng paa. Tapos sabi na sa akin ng, ng nag-assist sa akin doon na, huwag kang malikot, mahuhulog ka. Ay, hindi ko talaga kaya, parang yung sakit ng pag-labor ten over ten or parang eleven over ten para sa akin eh, para sa akin. Kasi uh, nagpupush ako pero parang hindi ko talaga alam kung paano te. Malaki pa naman yung baby ko, mga three point something. Kaya sabi ko talaga, yung nasa isip ko na natakot ako eh. Natakot ako kasi sabi nga, uh, dumumi na yung baby ko. So yung nasa isip ko, baka kung matagalan pa to, paano na kaya, mapano kami? Mapano kami ng baby? <laughs> Kaya ayun, umiiyak na lang ako at ako na mismo ang nagsug- nagsuggest na hindi na talaga kaya, magpapa-C S na ako. May pera man o wala. Agad, buo na talaga yung desisyon ko. Private man or public hospital. Kasi iniisip ko yung kapakanan ng anak ko eh.
Kapakanan ko, kapakanan na ako, pangalawan lang ako, basta safe lang ang anak ko. Ganun yun, te. Kasi alam ko sa sarili ko, di ko talaga kaya, te. As in, di ko talaga kaya. Kahit anong push ko, parang, uh, sabi nila kasi kapag uh, nanganganak ka, parang may, ano, sumusundot. <laughs> Sumusundot sa ano mo. <laughs> Alam niyo na yun. So sa akin, parang wala talaga. Yung, yung nararamdaman ko na sakit sa buong tiyan talaga. Yung iba, sumasakit likod nila, yung balakang, pero sa akin wala, buong tiyan. As in, di ko, di ko alam kung ano ang, basta anong posisyon na para maibsan yung sakit. Ah, grabe, basta hindi ko talaga ma-explain kung gaano kasakit. Yung nasa isip ko lang baka kung matagalan pa to, hindi ako marunong mag-push, baka mapano kami. So ako mismo ang nagsabi sa, nag-assist sa akin at sa doktor nga to, magpapa-C S talaga ako. May pera man o wala. Kaya buti na lang, uh, hindi nila ako pinilit na, na mag-normal. Siguro inisip nila nga na di ko talaga kaya. Kaya ayun, pina-refer nila agad ako sa private hospital. Pagdating dun, ang inisip ko na lang talaga na ang tagal ba ng <laughs> anesthesia? Yun yun, kasi sobrang sakit. Habang nasa emergency kami, nagpe-pray talaga ako, sana maturo ko na, maturukan na ako ng anesthesia kasi grabe, di ko, di ko talaga alam kung paano siya i-push kasi parang wala sa, walang sumusundot eh. Parang kaya pala ganun kasi nakapulupot yung buong ano niya, buong yung pusod sa liig. Kasi siguro kapag nagpupush ako, hindi siya bumababa. Tapos pag hihinga saglit, bumabalik na naman sa taas. Yun yung na-feel. Yung kapakanan talaga namin ng anak ko. Ang sakit sa normal or ang sa pag-deliver, hindi talaga na normal. Yung naranasan ko lang mag-deliver as in sobrang sakit. Hindi yun eh, sobrang sakit talaga. Yun yung parang ten over ten. ten over ten. <laughs> Sa C S naman, naturukan na ako, syempre wala na akong nararamdaman. Mga nagising ako, mga, lumabas ay lang mga eleven forty ng gabi. Tapos nagising ako mga mga four ata. Basta madaling araw, pinapatulog ata ako. Nakita ko pa si Ayla, pinapakita nila sa akin. Pero pagkatapos nun, nakatulog na ako. Siguro gawa na rin ng pagod. Pinapatulog ako. Hindi ko alam. So nagising ako mga uh, madaling araw, tapos tinatransfer na ako sa aming recovery room. Sa room namin. May mga kasama din akong mga C S mom din. Uh, okay naman siya. Pero kapag tumayo ka, first time mong tumayo, ay talaga, te, hindi mo, grabe, sobrang sakit. Tapos yung feeling na sobrang bigat ng uh, pakiramdam mo sa tiyan mo na parang ang bigat-bigat ng tiyan mo, ganun yun. Te. Tapos kapag um, tumatayo ka, kasi ako noon may catheter pa. Kaya kung iihi ako, okay lang. Pero nung tinanggalan ako, te, noon talaga. Kasi sabi ng doktor, ano eh, mag, dapat mag, sana yung magkikilos para madali yung healing or madali yung recovery. Kaya yun, sinunod ko naman yung sinabi ng doktor. Kaya three days ako dun sa hospital, umuwi na kami. Kasi nakaano na ko eh. Basta yung gising ko, gusto, I mean yung pagising ko wala operation. Parang gusto ko, wow na wow ako. Gusto, gusto ko talagang, yung feeling ko parang wala na talagang tubig sa lips ko. <laughs> Ang dry na. Gusto, gusto ko talaga uminom tubig. Pero sabi nila, hindi pa pwede. Hinihintay mo nang umutot ka muna, te. Kaya ayun, nag- ang tagal ko talaga <laughs> umutot. Pero nagawa ko naman within parang pagka second day or first day or first day ng hapon. Mga ganyan, first day ng hapon ata. Ginawa ko talaga para maka, ano ko, lumanghap talaga ako ng hangin ng hangin para <laughs> <laughs> Makautak! Maka-jerbox ka, maka-jerbox. Kaya ayun. So, okay na yung sakit ng cesarean para sa akin na mga same lang din. Kasi sa, para sa akin na same lang. Kasi kung sa normal, naramdaman mo yung sakit so habang nag-deliver ka. Sa C S naman, nararamdaman mo yung sakit, natapos na. Ganun parang, pero same lang yung sakit. Masakit lang talaga sa bulsa yung C S. Ay, nako. Basta ten over ten, para sa akin, same lang. ten over ten, ten over ten. Kaya mga mamis, uh, believe ako sa inyo na nakapag-normal, talagang masakit. Di ko lang, di ko talaga kinaya at hindi ko, gusto ko naman talaga mag-normal, pero sa isip ko, di ko talaga kaya. Kaysa naman pilitin ko ang sarili ko, baka mapano pa kami, di ba? Hindi naman natin alam. Uh, iba-iba tayo ng nararanasan, iba-iba ang mga anak, pero babae, pero iba-iba tayo mga anak. So, yun lang ang aking mai-share sa aking labor serye. Charit. <laughs> Thank you for watching, guys. Mwah! Nak, mag-hi ka. Aray!